Alright, mga kasimanwa, uh, haraw man may aksidente sa kalsadahon, no, nga natabo mga alas singko kwarenta y singko kay natagahon. Yara makaon actually sa diversion road sakop it poblasyon Makato. Uh, kung sa siin nahuhog literal o kung uh, gumumpat nano term kara, no, uh, sa ganas dahil karang uh, wing van mga kasimanwa, no, may mga karga ra imaw nga uh, mga parcel, no, aga ginasugid uh, agtora sa uh, Iloilo gun kunta going to Poblacion Kalibo area abi. And then for our destination ito karang wing van actually is pa Iloilo. Hararong uh, kurbada, no, uh, diversion road mga kasimanwa di kara actually dapat nga magdahan gid ro aton ni mga uh, biyaheros dahil uh, accident prone area man di karang ra. No, actually ro natabo nga ni kaina base sa investigation report it Makato P N P may uh, uh, S U V, no, nga ginasundan rodaya karang uh, wing van mga kasimanwa. Unfortunately, uh, ginasugid nga nagminor rong uh, S U V, no, kay man nga ni kurbada, uh, aksidente ta kara imaw nga hahapit sa waga nga porsyon it nasabitan karon nga wing van mga kasimanwa. So rason nga sa paglikaw man, no, uh, umawas man sa dahil karang nga porsyon dong uh, wing van mga kasimanwa, and then may damages, no, sa part it daya karang nga nasabitan nga for a possible agreement, no. So swerte laman kara hay wa it injured both parties, no, sa daya karang uh, mga driver mga kasimanwa. Sa haron ha, actually bisan matuod nga uh, maswerte dahil mahumok gunang sa ganas, no, rong uh, tinugpaan ni daya karang uh, wing van mga kasimanwa, makita naton sa gihapon nga somehow may uh, may deformity, no, nga makita sa gawas dahil karang uh, nasambitan karon nga wing van. Pero rong uh, pick up or yung S U V nga itong gin-mention naton a while ago mga kasimanwa is ito mata uh, mamaniobra mata imaw ito makaon sa area itaton nga Makato Municipal Police Station. So again ha, ro mga insidente, insidente, aksidente nga mga kaparehas kara mga kasimanwa is mag-remind ka tunduga nga magdahan gid, especially sa may area nga ra, no, diversion road ita uh, poblasyon Makato. Kita man naton at least hay dahil karang nga naga-minor. Uh, dapat gid man magminor ay delikado abi dahil nga area accident prone, no. Kumbaga kung sa aton pa hay ma nakaka-aksidente nga lugar, no. May uh, skid mark actually na nakita kita, no, dahil karang uh, okay hara, no, gaputi yang rong uh, dahil karang uh, uh, culvert kara mga kasimanwa, no? And then hara parong agi, hara parong agi.
Yan. So aron makaron malisod para sa part it aton yung mga authorities kung paano nga mabuo mapatakas aron dahil karang uh, tracking. Hindi ra pag-ipatabing actually, no, dahil may mga sugod naka-sealed. Oh, kita naton selyado mga kasimanwa rong mga locks. Selyado. Yan. So hindi pwede nga ipatabing uh, uh, itag-iya, no. Siyempre kinahanglan nga daya kara nga ma-secure gid anay, no, ay documented tanan do mga sugod kara, mga parcel abira as per information, no. That's why uh, we do believe nga hindi ra pwede nga mabuo anay hanggat iya pa ro mga kuan kara, mga karga kara mga kasimanwa. So again, sa mga late viewers naton, ha, paki-share dong information uh, para nga abo kita nga makasayod pagid, no, ma-remind aton karon ng mga uh, kasimanwa nga nagamaneho, maisot man o magagko nga mga bihikulo mga kasimanwa. Baw hay paalin bagara, uh, kakaarado pang siguro o wa pa itanom ron daya kara nga kwan, uh, ganas mga kasimanwa. Uh, swerte yang, no. Aga syempre abaw sa tanan swerte is daya karang uh, wa it injured sa nasambitan karon nga aksidente. Ginabubanta gid mga alas singko kwarenta y singko kay inang ngarang agahon, Diversion Road area it Poblacion Makato mga kasimanwa. So dahan sa biyahe, keep safe. Uh, importante nga magtanaw gid permi sa waga tuo ag rong area kapin pa kon uh, bukon it familiar, no, mga kasimanwa, rong pagdahan. Uh, we do believe para tanan naton mga kasimanwa nga naga-drive oriented ha sa karsada, no, kung anano rong mga do's and don'ts sa pagmaneho. Aron kita ngani naton kun amat iyaw yung mga nagaagi iya nga uh, wa gid nagadahan apisar nga uh, kurbada mga kasimanwa. Dito nga naga-live report iya sa natabuan it insidente with kasimanwang Jerome Lastimosa, ako naman si kasimanwang Malbert Teleday number one oh seven point seven Energy F M Kalibo, kasimanwa ko palangga.